Yes, uh, magandang gabi po at uh, ako po'y nananawagan kay Missus Magno. Missus Magno, yung mother-in-law ni Pia Guanio. Hindi ko maalala yung pangalan ng asawa ni Pia. Pero pakirati, pakiparating nga ito kay Missus Magno. Um, pakisabi na lang sa kanya kung uh, meron siyang gustong malaman na isang bagay na napaka-importante, ay uh, hingin na lang niya yung aking telepono. <clears throat> Marami naman may alam ng phone ko eh. Kay Pia, alam ni Pia. Yan. Sa mga kaibigan ni Pia, uh, kung gusto lang naman na uh, Missus Magno na meron kayong malaman na isang bagay na hindi maganda, na kasuka-suka, karumal-dumal, eh, <clears throat> text nyo na lang ako, magpakilala kayo at akong tatawag sa inyo. Yan ay kung gusto niyo lang malaman, Missus Magno, ha? Uh, kung uh, meron kayong uh, talagang gusto niyo malaman na isang uh, uh, isang maitim na bahagi ng kasaysayan. Maraming salamat, Missus Magno, and uh, I hope you're in uh, good health because uh, hindi ko pa kayo nakikilala, pero siguro may edad na kayo. Kaya inuulit ko po, Missus Magno, ang uh, mother-in-law ni Pia Guanio. Uh, hingin niyo po yung number ko, text niyo ko, tatawagan ko kayo. At uh, siguro yung mag-coffee tayo somewhere. At uh, kung gusto niyo lang naman. Pero kung wala kayong pakialam sa mga bagay-bagay, eh, okay lang naman. Sige po, maraming salamat po, Missus Magno, na biyenan ni Pia Guanio. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you. Abangan ang susunod na kabanata.